Ba't ako pinapatawag ng teacher mo?
Ang arte ng classmate ko eh.
Bakit, ano ba sabi niya?
Hindi niya nafe-feel yung Pasko.
So anong ginawa mo?
Sinabit ko siya sa Christmas tree.
Nabaliw man ako sa'yo noon. Sorry. <laughs> Nalipasan lang ako ng gutom.
Ay, ang ganda-ganda ko na naman tonight. Mamatay! Eh di makiramay kayo, mga hayop.
Uy, be, alam mo, wag ka nang maligo. Masasayang lang ang tubig.
O bakit?
Eh, di ba malinis na yung tingin mo sa sarili mo?
Ikaw yun, di ba? Ikaw yun. Yung sinabihan ng ikaw lang sapat na, pero pinagpalit din sa iba.
Kahit anong mangyari, wag na wag niyong sasaktan ang mga kaaway ninyo.
O bakit?
Tao din sila. Hindi lang halata.